Yun guys, magandang araw. For today's video, i-activate natin to. I-release natin ang Yamaha NMAX version 2. Keyless to guys ha. Pero syempre bago ang lahat, intro muna tayo. Guys, ito nga pala ang ating release ngayon. Yan, Yamaha NMAX. Kung mapapansin niyo, matte black ang kanyang kulay. Version 2, 2023 model. Keyless. Yan. Ito presyo niya. Mapapansin niyo, 151,900 ang kanyang SRP. Down payment, 15,190. 2 years, 9 to 16 at 3 years, 7,519. O, di ba? Premium bikes lang yan. Activate ini-stencil na ng ating kasamahan.
Guys, natin.
Anong masasabi mo, bade? Ha?
Kapag kayo kukuha sa motor dito sa Premium Bikes kasi mababait empleyado dito tsaka mga pogi.
Yun, sana all. Yan si ma'am, oh. Client na to. Sana all NMAX daw. <laughs> Sana all NMAX ABS version 2 keyless. Guys, ganito ang itsura ng baterya ng ating NMAX kung mapapansin niyo. Pag kayo ay bumili, yan. Ganyan ang itsura ng baterya niyan. Mapapansin niyo, Yuasa ang kanyang tatak. Yan, Yuasa. At ang size niyan ay YTC 6B. Made in Indonesia rin siya. Yan, malaki. At maintenance free na siya. Yan, i-activate natin muna. Yan guys, bali na ikabit ko na siya.
Kahit anong sangay ng Robinsons Bank Corporation.
Ito nga pala yung kanyang susi.
Laging isulat ang iyong contract number.
Oo guys, tama yung nakikita ninyo.
Laging humingi ng resibo sa inyong transaksyon.
Isa lang ang susi ng ating Yamaha NMAX na keyless.
Dali ang dalhin ang kopya ng resibo sa inyong sangay ng Premium Bikes Corporation o Summit Superbikes.
Isang piraso lang yan. Activate natin siya. Yan.
Kung mahilig humingi ng resibo o sa kahit anong sangay o branch ng Robinsons Bank Corporation, maaari din kayong magbayad sa kahit anong sangay ng Summit ay ipinagbabawal at illegal.
Naikabit ko na. Guys, kung mapapansin ninyo tong code na to, ingatan nyo to guys ha. Kasi maaaring ma-i-open ang inyong motor sa pamamagitan ng mga code na yan.
Karapatan ng Robinsons Bank na kusilin sa ilalim ng Revised Penal Code o kahit na anong naaaring batas ang hindi otorisadong magbenta, pledge o magbenta ng posesyon, transfer of possession ng paan.
Okay? Lagi nyo tatandaan na huwag nyo itatapon. Itago nyo sa safe na lugar. Kasi madadali ang motor nyo pagka nakita to. Tinakpan ko para hindi nyo makita. Kasi para sa safety ng aming client.
Kailangan ninyong voluntaryong isuko, voluntary surrender, ang inyong motorsiklo sa amin. Gagamit ng lahat na legal na paraan o remedyo ang Robinsons Bank Corporation kapag hindi sinauli ng voluntaryo ang motorsiklo sa amin.
ABS guys, ABS.
Ang pagbalik o retention ng inyong motorsiklo ay nasa diskresyon ng Robinsons Bank Corporation.
Hindi yan check engine na ABS. Okay guys, busina niya. Good.
Yes sir, nag-iisa na po. Napakalaki ng kanyang U-Box. Panay ang pindot ko dito sa punto na to, yun pala hindi pa nakatapat yung ignition dun sa settings ng kanyang pag-open. Guys, sound check natin. Yan. Start natin. Tatlo NMAX natin. No.
Bumit lang ako.
Shout out na.
Shout out sa dalawa kong tropa, si Pitch tsaka si Apet. Long ride na tayo, tol.
You know, nakabili na siya ng Yamaha NMAX guys. Ayan oh. Baka meron pa.
Wala na, sir.
Ay, wala na.
<laughs> Yan lang tropa eh.
Yan, si Sir, solid. Nakabili na ng ating ano, NMAX. Keyless yan guys.
Premium Bikes, Isigaw, Luzon, Visayas at Mindanao. Saan ka man naroroon, may premium bike sigurado yun. Motorsiklong gusto mo, sa Premium Bikes magpunta tayo. Motorsiklong pangarap mo, sa Premium Bikes garantisado. Premium Bikes, Isigaw, Luzon, Visayas at Mindanao. Saan ka man naroroon, may premium bike sigurado yun. Motorsiklong gusto mo, sa Premium Bikes magpunta tayo. Motorsiklong pangarap mo, sa Premium Bikes garantisado. Sa Premium Bikes panalo ka, motor na gusto piliin na.
Huwag mag-alala, tutulungan ka. Motor na gusto, mapasayo na. Presyong masa, abot kaya. Premium Bikes na, wala nang iba. Huwag na mag-isip, lahat madali. Motor na gusto, sa Premium Bikes pumili. Ano man, modelo, motorsiklo, lahat nandito. Panghanap buhay o pamorma, sa Premium Bikes, aasenso ka. Matibay na motor, maganda na motor, piliin na ang favorite mong color. Kaya Pilipinas, saan ka pa sa Premium Bikes?
Doon na sir, paalis na sila.
Ay, sir.
Pauwi na sila. Sir, marami kasing subscriber na nagtatanong, hindi daw totoo yung one day process natin. Ano masabi mo, sir?
Ay, totoo, sir. Kaninang umaga, kaka-apply lang namin. Ngayon, kuha na po agad namin.
Ah, di ba guys? Ang oras ngayon, 4:30 ng hapon. Kanina umaga sila nag-apply. Release na, NMAX. Yan, sir, shout out. Salamat.
Sir, kay Sir Ron TV, sana dumami pa ang subscriber, sir.
Yan. Yung, sir, bye-bye.
Sige, sir, thank you, thank you.